Taja hao. Wala kaming O T, isang linggo na. Meron daw darating na bagyo dito bukas ng gabi. Malakas daw, kaya tara, bili muna tayong bigas. Magpapanik buying na. Tara, samahan niyo ako. Nagtatanong si George Angelo Dilag kung paano daw ang gagaw, kung ano daw ang gagawin para hindi ma-homesick. Kasi kadarating lang niya dito sa Taiwan, ten days, ten days na yata. Siguro na homesick. Well, mamaya i-discuss natin yan. Sa totoo lang guys, mahirap mag-isip ng mahirap isipin kung ano yung susunod na, ano, kung ano yung i-vlog mo sa susunod. So bumabase lang ako sa sa mga comments nyo. Katulad niya, nag-comment si, si, si George. Kaya nagkaroon ako ng idea. Kaya mag-comment kayo sa mga video para magkaroon ako ng idea para ma meron akong mai-vlog sa susunod. So hindi ako pinayagan doon sa store na binilang ko ng bigas, kaya bawal kasi yung camera kaya hindi ko nakuha na. Pero pakita ko sa inyo yung tsura ng bigas. Ganito yung bigas dito. Hindi ko alam kung siguro nasa dalawang kilo to. one hundred ninety-five. Pag binutas mo to, lalambot na siya. Galing ano? Pasensya na kayo kasi uh, hindi ko pwedeng isara yung pinto. Maingay, nasa tabing kalsada ako kasi bagong pintura lang tong ano, guardhouse. Nagagalit yung buwisit na gwardyang matanda na to. Okay, ano ba yung pinag-uusapan natin kanina? Yung paano paano malabanan yung homesickness dito sa abroad. Nga pala, George, welcome sa Taiwan, okay? Gumawa ko na. Gumawa, pasensya na kayo, maingay. Okay guys, ano ba yung pinag-uusapan natin kanina? Yung kung paano labanan yung homesickness sa abroad, okay? Yung tip number one, be prepared, okay? Maging handa kayo bago kayo umalis sa Pilipinas. Nag-a-apply pa lang kayo, alam niyo na yung mangyayari. Mali- malalayo kayo sa pamilya nyo. Kailangan maging handa kayo sa ganung bagay, okay? Isipin nyo kung ano yung maaari nyong harapin pagdating sa abroad. Okay. Tip number two, be friendly.
Makisama ka. Makisama ka sa mga kasama mo sa trabaho. Ah, huwag mong ihiwalay yung sarili mo kasi lalo kang maho-homesick. Makisama ka. Kung lalabas sila, sumama ka. Makihalubilo ka sa kanila. Okay? Tip number four, kung hilig mong kumain, magluto ka. Kumain ka. Yun ang makakapagpaano sa'yo. Maging ano ka, maging gawin mong busy yung sarili mo. Huwag mong i-focus yung, yung isip mo sa naiwan mo sa Pilipinas. Isipin mo kung paano ka kikita ng pera para may maipadala sa kanila. Yun ang lagi mong isipin. Tapos tip number five, mag-exercise ka. Mag-enroll ka sa gym o kahit dyan lang sa mga park. Uh, maganda rin naman yun sa katawan mo, sa health mo, okay. Tip number six, meron tayong internet dyan, syempre. Nood ka ng pelikula, mag-YouTube ka, panoorin mo yung mga, mga video ko. <laughs> Isipin mo kung ano yung makakapagpa-homesick sa'yo. Kung yung pamilya mo ba, yung bahay nyo, kahit ano. Kung yun ang, kung yung pamilya ang nakakapagpa-homesick sa'yo, huwag mo muna silang masyadong isipin. Kasi nga, yun ang dahilan kaya ka na-homesick. Huwag ko nam-, hindi ko naman sinasabing huwag mo silang isipin. Siguro okay na yung once a week. Tawagan mo sila, video call kayo, ganun. Pero kung hindi yun ang dahilan, kung hindi, kung hindi ang pamilya ang dahilan, siyempre, pwede mo silang tawagan araw-araw. Pero obviously naman siguro pamilya ang dahilan lagi, di ba? Okay, saan na ba tayo? Number six. Number seven tayo. Total, nandito ka na rin lang sa Taiwan or kahit sa ibang bansa, sa ibang, kung saang bansa ka pumunta, pag-aralan mo yung salita nila or mag-aral kang mag-English. Gawin mong busy yung sarili mo. Okay? Tapos, tip number eight, gawin mo yung mga bagay na tulad nga na sinabi ko sa internet. Gawin mo yung mga bagay na makakapagpasaya sa'yo. Andiyan yung basketball, yun nga yung, uh, mag-exercise. Basta yung bagay na makakapagpagaan ng pakiramdam mo, makakapagpagaan ng loob mo. Tulad ko, masaya ako sa pagba-, paggawa ng video kaya masaya ako, di ba? Yun, yung mga ganong idea. Tapos yung tip number nine, Explore mo yung lugar. Total, nandito ka na rin lang sa bansang ginusto mong pinili mong puntahan. So, pasyalan mo yung mga magagandang lugar. Yung mga nakikita mo sa, sa pelikula, sa YouTube, or sa mga picture. Pasyalan mo para malibang ka. Okay. Tapos, tip number ten, pag sumahod ka, bigyan mo, bigyan mo ng reward yung sarili mo kahit na maliit na bagay lang. Bumili ka ng isang t-shirt o isang pantalon, yung makakapagpasaya sa'yo para, para kahit papaano maibsan yung homesickness mo. Kung maigsi lang tong vlog ko, sana nakatulong to. Kasi wala kaming O T, makakapag-upload ako ng twice a week. Okay. Nga pala, uh, bago ko makalimutan, happy birthday kay Marinel Cabañes. July nine, birthday daw niya ngayon. Happy birthday sa'yo. Tsaka si Luis Pobles ng Laguna. Ulitin ko, kung bago ka dito sa channel ko, please subscribe. Tsaka mo i-bell yung notification. Kita ulit tayo. Baka bahala na. Basta meron ako maiisip, mag-upload ako. Comment lang kayo para magkaroon ako ng maraming idea. Okay, salamat sa inyo. Bye-bye.